Rodrigo Duterte, ang aking presidente, sa tunay na tapang mo ay wala akong masasabi sa'yo.
Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at sa lahat ng mga ka-DDS at sa lahat ng mga kapwa ko OFW na naroon sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayong araw po na ito ang Proclamation Day ng mga nanalong kandidato for national government. So <clears throat> ngayon ang kung saan dumalo si Leni Robredo sa Kongreso at naiproklama na bilang bagong Vice Presidente ng ating bansa. <clears throat> So, na ilabas na ang final official tally ng mga nanalong kandidato na kung saan si Tatay Digong ay nakakuha ng 16,601,997 votes. Kung saan si Leni Robredo ay nakakuha ng 14,418,817 votes. Ang proclamation po ng mga nanalong kandidato ay is a traditional way ng mga Pilipino ng ating bansa na ginaganap pagkatapos po ng eleksyon at pinoproklama nga yung mga nanalong kandidato sa Kongreso. So, kumbaga, tradition po yon. So, ngayon ang tanong, bakit po kaya si Tatay Digong hindi dumalo po sa proklamasyon sa Kongreso? <clears throat> Ngayon, maraming sigurong mga nagtataka o nag-iisip kung bakit hindi siya dumalo. Natural lamang na si Tatay Digong, pinapangatawanan niya na isa siya sa mga leader na kakaiba sa lahat ng naging leader ng ating bansa. So, kung sasama siya doon sa mga traditional politician na gaganap din ng traditional proclamation, so nangangahulugan lang din na <clears throat> wala siyang pinagkaiba doon sa mga traditional politics ng ating bansa. So, sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, ngayon lang po nangyari na ang isang presidente ay hindi dumalo sa proklamasyon niya sa Kongreso. So, it's an historic event, but it's also an history na first time sa history ng bansa na nagkaroon ng ganitong isang leader na dumalo sa kanyang proklamasyon. So, malaking pagkakaiba po talaga ni Tatay Digong sa lahat ng mga kandidato. <clears throat> For us, it's not, there's no issue about that. O siguro sa mas maraming Pilipino rin, hindi po, wala pong malaking issue kung dumalo man siya o hindi, sapagkat wala naman po yung legal na issue doon sa pag pwede po kasing dumalo o hindi, okay lang. So, Wala naman siyang legal issues na mga pananagutan na kung bakit hindi siya dumalo. So, it doesn't matter for us kung dumalo man siya hindi. Dahil nga siguro, ako nakikita natin <clears throat> na sa Kongreso, karamihan po kasi sa mga congressman at mga congresswoman na mga namumuno sa Kongreso is mga traditional politician po. So, at dyan sa Senado rin, na kung saan ito nga mga leader ng ating bansa na nakaupo sa Kongreso at sa Senado, karamihan po kasi sa kanila mga traditional politician na kung saan karamihan din sa kanila involved po sa corruption. So, siguro lang po ayaw ni Tatay Digong na makihalubilo sa kanila dahil nga <clears throat> may bahid po kasi sila ng corruption, yung iba sa mga politician dyan, tapos may bahid sila ng kahipokrituhan. So, ayaw niya sigurong makipagplastikan sa mga ibang politician na nandiyan sa Kongreso. So, kumbaga, si Tatay Digong ay mas busy siya ngayon at pinagkakaabalahan niya yung kanyang pag-alis bilang mayor ng Davao at ang kanyang pagbuo ng kanyang mga gagawing pinuno sa mga government agency, no, na mamumuno. So busy siya doon sa mga cabinets niya na gagawin at sa kanyang mga pinipiling mga magiging department head ng government. So malaking kaibahan po talaga si Tatay Digong sa lahat ng mga naging leader ng ating bansa. So pinapakita niya na lang na ngayon ay unti-unti nang nagkakaroon ng pagbabago. At isa na nga po dyan yung hindi niya pagdalo sa proklamasyon na kumbaga hindi naman talaga ganong kaimportante at wala namang legal issue na kung dadalo man siya o hindi dahil pwede namang dumalo at pwede namang hindi. At ang isa pa doon, matagal na siyang politician at lagi siyang nananalo talaga as mayor ng Davao at kailanman daw po ay hindi siya umate ng anumang proklamasyon sa kanya. So, <clears throat> dapat makasanayan natin na ang mga pagbabagong ito sa panahon ni Tatay Digong ay mayroon talagang mga radical changes na kailangan nating i-accept sa ating panahon dahil ito nga ang hinihintay nating pagbabago, hindi po ba? Na magkaroon ng pagbabago, na magkaroon ng kakaibang government compare doon sa mga lahat ng leadership na nangyari sa mga nakaraang government. So, wag po tayong magtataka na si Tatay Digong talagang kakaiba doon sa lahat ng mga leader. So, siya talagang ayaw niyang ang kanyang pangalan ay parang ma-link doon sa mga traditional politician. Talaga siyang ibang-iba po talaga siya. Kaya nga siya, kumbaga, pinush siya ng mga Pilipino dahil nga isa siyang politician na talagang merong paninindigan. Hindi siya naiimpluwensyahan ng sinuman, hindi siya kurakot, simpleng tao lang siya at talagang ang kanyang pamumuno ay para sa bayan at para sa mga Pilipino. <clears throat> Kung tingnan nyo, kahit ang kanyang pamumuno ay parang ang oras ng kanyang pamumuno ay kakaiba rin doon sa mga naging leader ng ating bansa. Siya talaga siguro si Tatay Digong ay talagang magtatrabaho siya para sa bayan at para sa ating mga Pilipino. Ang kanyang focus talaga ay ayusin ang ating bansa, linisin po ang ating bansa sa lahat ng mga corruption, sa lahat ng mga criminality, at lalong-lalo na rin po yung mga drug syndicate at mga droga sa ating bansa. Yun po ay mga major problem ng bansa na talagang tututukan niya ngayon sa panahon niyang kanyang panunungkulan. So sana po lagi natin siyang susuportahan, ano man ang kanyang adhikain, ano man ang mga pagbabago po ay ating suportahan dahil ang changes po talaga ay yun talaga ang kailangan mangyari ay magkaroon ng pagbabago. Huwag na nating sanayin ang ating mga sarili, ang ating mga nakaugalian sa lumang <clears throat> tradisyon na nakasanayan natin. Kumbaga, matagal nang umiiral yung ganong mga traditional na nangyayari sa ating bansa. Wala nang mangyayari. So, baguhin yon natin. At si Tatay Digong, siya yun ang magbabago kasama nating mga Pilipino na mabago yung mga nakaugalian natin sa ating bansa sa loob ng mahabang panahon. So ngayon nakikita na nga natin na nagkakaroon ng mga radical changes dyan sa ating bansa na ang mga kapulisan nagtatrabaho na ng maigi ngayon, taasin yung mga batas na dapat ipairal, ipinapairal na po nila ngayon. Kagaya po yung nangyaring curfew na sa Las Piñas at sa Quezon City, ini-implement na po nila ang curfew. Ngayon po, maraming nagtatanong na at na parang radical, parang biglaan na lang po yung ganong changes. Ito po, <clears throat> sinasabi ng mga kapulisan na ang curfew po ay matagal na pong batas ng Pilipinas. Kumbaga, hindi lang pala siya nai-implement. So ngayon, na yun ang gusto ng ating bagong presidente, parang ang mga kapulisan ay unti-unti na nilang ini-implement po yung ganong batas ng ating bansa. So, hindi na po dapat nating ipagtaka dahil yun po ay kasama talaga sa batas ng Pilipinas na hindi lang talaga ini-implement at hindi na nasusunod at hindi lang talagang binibigyang diin ng mga bawat government na lumipas na may batas, parang wala lang. Yan. Ngayon, panahon ni Tatay Digong, iba na po yun. <clears throat> Dahil <clears throat> gusto niya mangyari pa talaga kung ano yung batas na dapat sundin, dapat pong ipa-execute yun. So ngayon makikita na nga natin na may mga munisipyo na, may mga city na nag-i-implement ng ganong batas, ng ganong curfew sa kanya-kanilang mga lugar. So tayo po bilang mga Pilipino, matuto na po na tayong idisiplinahin ang ating mga sarili, no? Pagdating sa curfew, yung mga magulang at mga nakakatanda, tayo po yung may mga responsibilidad na pagsabihan sila, yung mga anak natin, ang mga ating mga kapatid na sumunod sa ordinansa para po maiwasan yung mga bagay na hindi na dapat mangyari sa ating kapaligiran. Kagaya yung mga na, nagiging yung mga dati na gala lang yung mga bata sa kalye, sa mga plaza, na kung saan diyan nagsisimula yung mga bagay na hindi dapat mangyari. Kagaya ng mga nalulong sa droga, nagkakaroon ng mga lasingan, so nagkakaroon ng mga kaguluhan, snatcher, saksakan o patayan man. So yun po ay iniiwasang mangyari sa panahon ni Tatay Digong dahil nga ang gusto niya magkaroon ng peace and order sa ating bansa, sa buong bansa. So <clears throat> bagay po na nakakabuti para ating mga Pilipino. So dapat tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng disiplina dahil yun po ang importante na magkaroon ng disiplina sa ating mga sarili para makatulong sa ating bansa. Doon sa mga pagbabagong ginagawa ni Tatay Digong, mas nakakabuti na po yun na ngayon, kagaya niyan, hindi siya dumalo sa proklamasyon pero nagtatrabaho siya doon sa Davao. Inuuna niya ang mga dapat unahin at kagaya nga nung ay pag-turnover niya siguro ng kanyang sa bagong liderato ng Davao as mayor dahil siya ay magiging presidente na natin ngayon. At nagpe-prepare din po siya ng kanyang mga bagong kabinete at pumipili ng mga bagong mga mamumuno sa bawat departamento ng government. Dapat po ay wag natin bigyang pagkakataon na ang mga nagki-criticize at doon sa mga naninira kay Tatay Digong ay magkaroon ng pagkakataon na sirain nila kung ano man ang magandang hangarin ng ating bagong presidente para sa ikabubuti po ng ating bansa. Kailangan na po nating mag-adjust ngayon, tayong mga Pilipino, para doon sa hinahangad nating pagbabago. Kaya nga sinasabing pagbabago, malaking pagbabago eh. Kaya nagaganap na ngayon sa simula pa lang kahit hindi pa siya talagang nakaupo sa Malacanang. So, Expect na po natin na maraming, maraming mangyayaring pagbabago sa ating bansa at sa mga pagbabago na yan, marami po yang masasagasaan. So, expect na natin na maraming magagalit kay Tatay Digong, maraming maninira at kung pwede lang siguro maraming pwede talagang pabagsakin siya dahil nga marami ring mga Pilipino at mga politisyan na ayaw na mangyari ang pagbabago dahil nga kapit na kapit sila dyan sa government. Ayaw nilang umalis, ayaw nilang pamunuan sila ng isang taong simple, isang taong probinsyano, isang taong hindi naman gaanong mayaman. Ayaw nilang pamunuan nila sila ng isang Duterte na hindi naman talaga as in cum laude. Sabi niya nga, simpleng tao lang siya, 75 lang. So, nai-insecure siguro sila dahil ang isang taong kagaya ni Tatay Duterte ay may kakayahan na baguhin, na mag-execute ng mga may mga strategic siya na siyang makapagbabago ng ating bansa. Gaya rin po na ginawa niya sa Davao City. Mga kababayan, kung ano man ang mga inahangad na pagbabago ni Tatay Digong sa ating bansa, huwag po natin siyang pababayaan, suportahan natin siya sa lahat ng kanyang laban upang makamit po natin ng tuluyan ang hinangad nating pagbabago sa ating bansa. Magkaisa tayong lahat na suportahan siya sa lahat ng kanyang mga gagawin at mga adhikain para sa ikabubuti ng ating bansa. So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, magkita-kita tayong muli. Patuloy po kayong manood at mag-abang sa mga updates sa mga darating na araw. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat.
Tulad ni Duterte, ang mali ay siyang mali. Bakit nga ba si Duterte ang aking presidente? Di na kailangan pahabain, ang sagot ko lang ay simple. Kaligtasan ng bansa ang tunay na importante. Ang bawat mamamayan sa kalsada ay kampante. Pangarap namin ay katunayan nga ay simple lang. Sa paglabas ng bahay walang masama na nilalang. Mahirap na kumikitil para mabuhay lang, dahil sa hirap ng buhay, trabaho na walang puwang. Ang mahirap at mayaman sa bulsa.